Sila si Janjan at si Bugoy, mga batang homeless o palaboy dito sa may uh, Muzon. Pinakain ko sila at ginupitan. So dito lang sila nakatira. Nakakaawa itong mga bata na to kasi ayun lang yung kanyang tinutulugan, no? Yung uh, karito na yan. Tapos ito si Bugoy dito lang sa sa sahig o sa kalsada. Diyan lang siya uh, natutulog. Kawawa naman.
Kumain ka na? Di pa?
Ta tawag ka, tawag ka.
Kain muna tayo, pakainin kita. So kaya dito may kainan. Tagal na kayo dito? Nakabalik? Paano kayo nakabalik?
Sakay po bus.
Nagbus kayo? Ang laki mo na. Nakilala mo pa si Kuya Bards? Si Daddy Bards? Nakikilala mo pa?
Maliit pa to dati oh.
Sarado yung mga ano eh, mga ay puno punuan yung ibang mga kainan.
Sunod na lang, magmamakdo tayo, no?
Bukas o kaya sa pagbalik namin. Kasi babalik kami, bibigay namin yung pangpaayos ng bike ni Papa mo.
Para may kolong-kolong.
Para may kulong-kulong na ulit kayo papagawa. Kaso hindi namin makita kung nasan yung papa mo.
Kaya mahirap hanapin ng, ano, hindi po.
Ang hirap pa namin ni Papa mo, nagtatago. <laughs> Gupitan ko nga yung buhok mo, na ano ko sa buhok mo. Ang kapal.
Kailan?
<laughs> Ngayon, pagkakain, gupitan ko yan pagkakain ha. Saglit lang naman yan. Ito ba yung ginupitan natin? Hindi, si Yeye yun eh, di ba? Si Yeye.
Si Yeye nandun sa nanay eh.
Mm. Oh, soft drinks. Sa'yo to. Ay. Hawak mo nga. Video mo lang tayo. May bagnet pala eh.
Ha?
May bagnet pala.
Orderan mo isa.
Na.
Para makakain sila.
Sarap oh. Sarap din pares dito, ma. Tikman mo.
Kaya pala marami nakain.
Mm, kaya. Sarap siya. Hindi siya yung ordinaryong pares lang na. Kaya pala maraming kumakain dito. Sarap.
No? Gusto mo?
Mami na lang.
Ha? Mami?
Mami.
Sarap, sarap. Saka isang mami ko. Ay! Isang order sana. Isang malaki.
Okay na yan, Pang.
Okay na yan. Oh. Ako.
After nga kumain, ayan ay pagpugiin naman natin yan si Jan Jan. Yan, ito pala si Jan Jan. Yan, uh, ginupitan natin. So clean cut natin para malinis yung kanyang buhok.
Sa'yo man.
Kuha ka na isang ano, Mountain Dew.
O laman. O laman. Mana?
Ilipat mo to, Papa.
Ha?
Kabila.
Kain ka na.
Oh. Walang sili.
Sili? Sarap siya.
Hindi mo ako sili.
Kaya hawak, hawak.
Ay, ayoko. Yan na yun.
Ito yung sili nila eh. Bawang.
Okay na. Okay na, okay na.
Doon yung bawang?
Uy, sayang.
Sana mas masarap na buhay dito dun sa probinsya.
Ay, bakit?
Ah. Okay naman kayo dito.
Masarap yung pares nila. No?
Sobrang nakakaawa ang mga bata na to.
Kanin ka pa? Kanin pa?
Mas baka may five pesos pa.
May five ka? Isang, ikaw, kanin ka pa? Ha? Dalawang kanin pa po.
Kumain, hindi yung pera kayo ng pera.
<laughs>
Araw. Magkano? Pe?
Ah, dito lagi sila?
Lagi yan. Kasama pa nga ng tatay. Tatay, pinagbabayaan ng tatay.
Pa?
Yung tatay, kumain na lang. Kasi tatlo yan.
Oo nga po.
Wala eh.
Nahanap nga namin yung tatay.
No, nandiyan lang yung tatay. Minsan, minsan nag-ano yung tatay. Nangangalakal.
Ah, dalawang kanin pa po.
Yung pangang bata, bilang ko yun na ano yung kapatid nila. Si mama nasa eleven years old na yun. O nasa, binilang ko ng damit ng mga nakaraan.
Ah. Opo.
Daming damit. Saka tsinelas.
Opo.
Nakakaawa.
Oo nga po.
Lalo na magbibilang kami. Solid sa
Hmm.
May na ano kayo, ano bibigay sa tatay nyo? Ah, pagkain ng ano ninyo, hindi lang pera, pera, pera.
Hmm.
Eto na ba yung kanin? Kain ka na.
Namamalimos ba kayo?
Oo.
Parang may nakumain yung isa eh.
Oo.
Wala papa niya eh. Pagka ano yun, wala ka kahit kanino magsa. Basta yung mga anak ko. Binatid niya kayo. Ano, kahapon meron kayo. Binilaan ko ng kami sa bahay.
Ayaw mo na? Ayaw, busog na. Ha?
Baka malate ka, darling. Oras. Kaya pa?
After nga kumain, ayan ay pagpugiin naman natin yan si Jan Jan yan.
Tigas ng buhok ah.
Dapat dyan, Papa, yung parang ano, usong gupit ngayon.
Hmm.
Yung parang manipis lang na ano.
Kailangan to, malinis na para hindi bayan ng kuto.
Hindi saka mataga, maano eh, malinis tingnan.
Di na na kayo napunta sa mama mo. Di na? Bakit? Ba't di na kayo napunta?
Hindi mo namimiss si mama mo? Ha? <laughs>
Si Bugoy, bagong gupit si Bugoy.
Diretso lang? Pa?
Hmm?
Diretso lang?
Alin?
Ito.
Hmm. Yung video mo?
Oo. Pogi na ba? Pogi na? <laughs> Ito, pogi si ano. Anong pangalan mo, be? Ewan, yun si Janjan. Pogi yan si Janjan eh.
Saan kayo naliligo? Ah. Saan kayo naliligo? Wala? Hindi kayo naliligo? Kawawa naman kayo. Wala nang ligo-ligo. Hindi na sila naliligo.
Hindi kayo,
Wala daw.
hindi kayo naliligo?
Pag umuulan, hindi kayo naliligo.
Oo nga, di ba? Lagi naman na ulan. Hindi kayo naliligo sa ulan? Naligo ka? <laughs> O, ikaw lang yata dyan dyan ang hindi <laughs> naligo eh. <laughs> Naligo daw siya pa.
Saan ka naliligo?
<laughs> Oh, naligo daw siya sa ulan. <laughs>
Baka may gustong mga umampun dito. Ampunin na po.
Kung may gusto, pag may gusto mampun sa inyo, papampun ka?
Pag may gusto umampun sa inyo. Gusto niya? Ha? Gusto daw ma.
Pili ka na pa. <laughs>
Sarap po ampunin ito mga to. Mababait ito mga to eh. No?
Hmm.
Mababait po ito mga bata na to.
Ikaw dyan, papampun ka sa akin? <laughs> Oo naman agad siya. <laughs>
Kung, may, kung meron lang po talaga kaming bahay talaga na pwedeng pag-ampunan, ampunin po namin itong mga to eh. Kaso, ano lang po kami.
Ito dati na kay Michael Barge. Ito yun, di ba?
Oo.
Siguro kasi naisip din naman nila ang hirap ng buhay dito. Miski naman ako.
Ayan, pogi na.
Di ba dati tayo nagpapaligo sa kanila?
Oo.
Dahil nga hindi siya, hindi nga nakakaligo.
Alay, eh. Pogi na, oh. Babalik-balik na lang kami dito, ha. Bibigyan namin kayo pagkain, ha. Na wala kayong pagkain. Pogi na. <laughs>
Tingin? Oh, di ba?
Makita ka ni Papa mo mamaya, pogi ka na.
Nagluluto kayo dito minsan?
Dito na rin daw pala sila nagluluto, kaya pala sa ilalim mayroong mga kardero, may mga lutuan. So ayan yung kanilang sitwasyon dito. Diyan sila natutulog, diyan na lang yung kanilang uh, bahay. Kaso wala silang paliguan at wala din silang uh, C R. Saan sila na sobrang nakakaawa ang mga bata na to.